Hi guys, dito naman ako sa aking garden. Binisita ko na naman. Ayan na ang bunga guys. Oh, hintay ko na naman lumaki yan. At maraming beses na akong nakagulay. So yung iba nagtatago sa mga dahon. So ayan oh. Oh. Ayan, palaki na rin sila. So ayan. Oh. Oh, mayroon pa dito, lumaki na. So ayan. Hintay ko na lang sila guys na may, ano, mag maging matanda na, yung pwede na silang kukunin at gugulayin. So mayroon pa dito guys. Oh, ayan oh. Ayan. Ayan oh. Ayan, hintay natin lumaki. Pero mayroon pang malaki dito. So ayan oh, tatago. Maraming beses na ako nakagulay dito. Oh, mayroon pa dito nagkumbitay. Ayan oh. Kita nyo ba? Eh, swerte ko dito sa ampalaya ko eh. Kala ko mamamatay na talaga eh. Pero dinidiligan ko sila tuwing hapon. Kaya yan, naglabong na yung dahon nila. At nakakagulay na rin talaga ako dito. Maraming beses na. So ayan. Ayan ang katotohanan. So pag mayroon ka talagang itinanim ay mayroon ka talaga anihin. So maraming bunga doon sa dulo. So ayan lang guys, nagsisipag ako magtanim. Ay, sariwang gulay, no fill, no ano yan, um, abono, yung fertilizer. So ayan. Dayon, mga rita sa akong bagong gitanom nga kuan. Tawag nito, alugbati. Diligan natin. So ayan ang mga bunga yan oh. Daming beses na ako nakagulay. So tara, dirita sa aking gitanom nga alugbati. Diligan ko sila guys. Yung sibuyas hindi nabubuhay. Yung alugbati lang nabuhay. Pero mayroong mga ano dito nabubuhay, mga kamatis. Ayan o, yung mga maliliit na yan si kamatis. Ayan yung mga tinanim kong ano, uh, alugbati, nabubuhay na. Yan o. Yan mga dahon nila oh, nabubuhay na guys. Oh, hintay na lang mag ano yung mga dahon niya, makatay. Yan.
Mao na akong pagkaabalahan pag sa umaga, hapon. Pag hindi ako makadilig sa umaga, hapon. Ayan. Binibisita ko yan sila. At kinakausap ko pa yan. Yan mga nag kamatis, yung mga hintubo, ang iba. Yung mga hintubo diri nga kalabasa, ako gipambunot. Kay kailangan man ng malaking space. Yan, tanim ko ng alugbati. Hulat na lang taanig mo. Kuan, mulabong ang yan dahon. Di ba? Yan lang ang pagkaabalahan ko, guys. Ayan, human ako og ano, tawag nito, dilig. Siya na, ang tataba ng mga dahon, oh, di ba? Yan lang, guys. Thank you for watching. Basta magtanim, mayroong aanihin.